Kasi hindi, ito na nga siya eh. Lumambot. Lumambot ng bahagya. I-overcut natin kasi total ito, kailangan din naman natin tanggalin eh. Gawa natin ng paraan para unahin natin yung pain mo. Di baling mag konti-konti, importante hindi ka ganong masasaktan. Kasi ano, tignan mo sir, oh. Ikot na ikot talaga. Hindi kaya? Okay. Babaran muna natin. Balikan natin.
Try kong i-ano ha. <clears throat> Kahit bawasan ko ng
Dati, sobrang dahan-dahan na kasi nung tao na.
Isipin mo hanggang dito. Ito, sa part na yan. Pag pinupush ko dito, okay lang.
Okay lang.
Okay, sige. Ito talaga yung sa main ano natin. Sakit.
Medyo.
Ang laki.
Ayan, lumuluwag na. Sorry, tiis. Lumuluwag na. Kaya lang, sobrang laki talaga. Yun, sorry. Tiis, ayan na. Ay, dyan na. Maluwag na siya. Sobrang ano niya na. <laughs> Pahinga, pahinga. Humapdi, hindi. Sa masakit siya pag dinidiin, sir.
Hindi naman. Siguro nung dahil ko kanina.
Opo, opo.
Ano ko no? Grabe.
Ano? Isipin mo mula dito, oh. May ano na siya, ingrown. May dry skin pa tayo. Sakit.
Ang sakit.
Mas masakit to talaga. Dry skin yan eh.
Yung sakit niya, pino.
Talagang ganun ang tubo niya kasi. Dito pa lang oh, medyo bumabaluktot na eh.
Ay, ilalim na.
Ito, sir, mo, kakapain ko. Yan. Umpisa dyan. Yan, kuko na yan.
Hindi na ako nababalik sa normal. Kasi nung una, hindi naman yung ganyan. Aray. Aray ko.
Lang talaga yun. Makapit lang to. Yan, dry skin pa yan. Yan na.
Umano na siya. Yung pinagkatan ng ingrown kanina. Dry skin yan. Pag ganito,
Yan. <laughs>
andun na tayo sa manipis ulit na part. Hindi, tsaka masakit po talaga ang dry skin. Pero in fairness ha, hindi ganun kakapal ang dry skin mo. Mas malaki yung ingrown. Sorry na, sir. Dinadaan-daan ko na yan, ha.
50. Ano mo ako ni?
Sinasabi ko sa'yo, sir, ha, ito, uumpisa ulit yan, ha. Kasi pabaluktot yung kuko mo dito.
Dapat siguro medyo maagapan bago siya umikot.
Maaari. Dapat nandito pa lang siya. Tatang aanuhan na. Kasi pagdating dito, ayan na, ito ang lalim niya, oh. Diyan hanggang diyan nagkakaroon ng kuko. Yan.
Dry skin, konti lang. Ay, sorry. Mas madaming dry skin yung nakaraan.
Parang ininda ko pa ng 3 araw.
Oo, kasi ay nako. At saka namuo po yung dugo nun, sir. Naku, sana yung kabila hindi ganun. Sorry, sir. Konti lang to. Alam ko masakit yan. <laughs> Ang sakit.
Hmm.
Bigyan mo bawat ano. Asan na yung una? Tapos pangalawa.
Nandiyan naman kay ate yun. Kay history.
Pag gusto
Christian, anong ginawa ko sa ano? Ba't pinaabot mo ng ganun sa akin?
Oh, kasi, kasi isipin mo mula dito, oh, kinain na ng laman.
Pinanood naman.
Ang sakit-sakit nun. Tapos mahina pa yung pain tolerance mo. Ah, ah.